Sa mahigit na 4 na taon na paninirahan dito sa Nashville, apat na beses na rin akong nakipagdiwang at nakisaya sa inaabangan taunang selebrasyong ito. The African Festival. Sa dami ng festival dito, dito sa Land of the Free and Home of the Brave. Isa ito sa inaabangan at dinarayo, sapagkat ang makulay at masayang pagdiriwang na ito ay kumakatawan sa mayamang kultura at etniko sa kasaysayan ng kontinenteng Africa. Sinong mag-aakalang ako'y nasa Nashville na tila nasa Africa? Lahat ng yan, sa iisang lugar dito matatagpuan. Kaya naman, halina't samahan niyo akong saksihan ang buhay na buhay nilang kultura sa ating makabagong panahon. Ang pagdiriwang ay ginaganap tuwing ikatlong linggo ng Setyembre ng taon. Ito ay 3 araw na selebrasyon sa eksaktong lugar ng Hadley Lillard Park, Nashville, Tennessee. Sa unang tingin sa bukana, hindi mo aakalaing sa loob ay malaki at tunay na may espasyo. Ngayong taon, pang-41 taon ng pagdiriwang at pagpupugay ng kultura, kasaysayan, sining at mga exhibit na sumasaklaw sa iba't ibang produkto at industriya na tumutulay mula Africa hanggang Nashville. Ang Africa ang pangalawang pinakamalaking kontinente sa daigdig at pangalawa sa pinakamataong populasyon pagkatapos ng Asia.
Makulay at malalim na kultura, mga taong masayahin, isip na positibo, ganito ilarawan ng karamihan ang bansang ito. At sa aking lumalalim na ugnayan dito ay patuloy itong umuunlad sa bawat taon. Siyempre, unahin na natin ang hangarin ng festival na ito. Ito ay naglalayong itaguyod ang pagmamahal at pagpapalaganap sa kultura at tradisyon ng Afrika. Isa rin sa pangunahing layunin ay malinang ang kamalayan ng tao sa kulturang ito. Sa katunayan, ito ay sinimulan ng grupong tinatawag na African American Cultural Alliance sa hangaring isulong ang positibong pagyakap sa magandang katangian at kahalagahan ng kulturang ito. Kabilang dyan ang pagbabahagi ng mga pangkulturang pagtatanghal, pagbibigay karanasan sa mga kabataan sa paglikha sa larangan ng sining at pagpinta, pagpapakita at pagbebenta ng mga produkto bilang pagpupugay sa kahalagahan ng industriya. Ipinagmamalaki ang kasaganaan ng mga produkto, katulad na lang ng shea butter na sa ating balat ay may benepisyong napakahusay. Siyempre, hindi rin nawala dito ang tradisyonal na kasuotan. Katunayan na mula sa mga kasuotan at mga materyales na ginagamit, ika'y mamamangha sa kanilang imahinasyon sa paglikha. Wantusawang kainan sa sari-saring masasarap na pagkain. Tama ka, kaliwa't kanang mga kainan ang makikita. Sa entablado naman, sila ay nagpapamalas ng kanilang galing, tampok ang iba't ibang presentasyon ng pag-awit na sinasabayan ng nakakaaliw na pag-indak at tunay na makikita sa indak ng kamay at paa, mga puso ay maligaya. Samantala sa aming paglalakad, maririnig mo pa rin ang patuloy na ritmo ng pagtambol. Lubos na masisilayan na sobrang makulay at masaya ang pagdiriwang. Pinalamutian ng makukulay na ornamento sa katawan. Naniniwala ang mga tao katulad ko na naipapakita rito ang simbolo ng pagmamahal ng mga tao sa pagdiriwang. Pinaalala rin sa atin ng ilan sa kanila na namayagpag, mga African American na nagtagumpay na maging bahagi ng kontinenteng ito. Pagbibigay pugay kasabay din ng pagbabalik gunita sa kanila. Salamat, salamat sa makulay na pagdiriwang na ito.